Hello everyone! Gagawa naman po ngayon tayo ng brownies na hindi natin kailangan gamitan pa ng harina. Kaya naman, 3 piraso po ng saging na overripe yung aking gagamitin dito. Kung hindi pa po masyadong hinugin yung saging, ay stay nyo muna at kailangan siyang mahinog mabuti. Kailangan medyo maitim-itim na po yung balat. Mas maganda po yon dito sa gagawin nating brownies. At ngayon naman, atin na po siyang i-mash. Gumamit lamang po ako dito ng tinidor. Kung meron po naman kayong potato masher, ay pwede nyong siyang gamitin. At ngayon naman, ay sasamahan po natin ito ng 1 cup na peanut butter. Ang ginamit ko pong peanut butter dito ay yung crispy para lalong mas masarap itong ating brownies. Pero pwede naman po yung smooth na peanut butter din. Depende po sa inyong gusto. At 1/2 cup na sweetened cocoa powder. Kung ayaw nyo naman po na medyo strong ang inyong chocolate, ay pwede nyong bawasan ang inyong cocoa powder, depende po sa inyong panlasa. At ito po ay haluin lamang natin hanggang sa magsama-sama itong tatlong ingredients. At habang tayo po ay naghahalo dito, mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe, mga recipe na pwedeng-pwedeng pagkakitaan, pwedeng pagsaluhan ng buong pamilya at higit sa lahat, pwedeng ihanda sa kahit anumang okasyon. Mga ingredients naman ito ay hindi kamahalan, available sa mga suking tindahan. Kaya naman, kung bago ka sa channel na to, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. At kapag well combined na nga po yung ating mga ingredients, ay okay na po ito. Isunod na po natin ang susunod na step. Ngayon po ay maglagay tayo ng kaunting vanilla at ihalo lamang natin ditong mabuti. At ngayon naman ay maglalagay din tayo ng chocolate chips. Pero ito po ay optional lamang, pwede nyong hindi lagyan. Pero kung mahilig kayo sa chocolate, mas masarap na merong kasama nito para lalo kayong gaganahang kumain nitong ating healthy brownies. Pwede kayong gumamit ng dark chocolate kung kayo po ay hindi mahilig sa mga sweets or kung bawal naman po sa inyo yung mga sweets. Ngayon naman ay ilagay na po natin sa container kung saan natin siya ay i-bake. Sinapinan ko na rin po ng parchment paper yung container para hindi siya mahirap tanggalin. Minsan kasi may mga container po na ito ay dumidikit. Kung wala naman po kayong parchment paper, pwede kayong maglagay ng butter or margarine sa container bago po natin ilagay itong ating brownies mixture. So ayan, ito lamang po ang mga ingredients na ating kailangan. Hindi na kailangan gumamit pa ng harina. And again, kung mahilig kayo sa chocolate or kung gusto nyo ng chocolate, ay ilagyan din natin yung ibabaw. So ayan, depende po sa inyong kagustuhan. At ngayon naman, air fryer lamang ang ating gagamitin. So ilagay na po natin dito sa ating munting air fryer at ibibake naman natin ng 350 degrees Fahrenheit, 25 to 30 minutes.
Iset na rin po natin yung timer para hindi natin siya makakalimutan. At syempre kung hindi pa nakaset yung inyong 350 degrees Fahrenheit ay ilagay nyo na po doon. Inilagay ko muna po yung timer ko sa 25 minutes para makita nyo ang itsura after 25 minutes. So ito na po siya, luto na po yan, pwede na rin po. At kung 30 minutes naman ay ganito po ay magiging itsura niya, magiging dark ng konti. At saka syempre yung ilaw ko medyo masyado naman pong madark yung kinalabasan dito. Hindi kasi okay yung setup ko ng ilaw. And then palamigin at saka po natin hiwain. Pero masarap din po itong kainin ng mainit, lalong-lalo na kung may kapartner pa na kape o kaya tsa. Depende po sa inyo ang laki ng slice na inyong gagawin. Kaya naman, ito na naman ang isa sa ating madaling recipe. Hindi kailangan ng harina at syempre, kayang-kaya ng ating bulsa. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo!